Ang bayan ng Bagulin ay matatagpuan sa eastern side ng La Union. Ito ay isa sa mga bulubunduking bayan ng La Union. Makikita dito ang ilan sa mga naggagandahang tourist destinations ng La Union, kabilang na dyan ang Kudlap Cave Viewdeck, ang Kudal Park na tinatawag ding Little Baguio ng Bagulin. Isama pa natin ang Bulalakaw Falls at marami pang iba. Samahan niyo ako muli sa panibagong episodes ng Buwis Buhay Adventure na magsisimula sa Bagulin sa La Union.
Iyak ang primera. Wala, ang taas na ito. Sa tingin ko ito yung ultimate price kapag kayo papasyal dito sa Bagulin, La Union. Ang Bulalakaw Falls.
Alright mga brother, dito na tayo sa Binalonan, Pangasinan. Napakadami yung riders na nakasabay kanina. Diyan sa may bandang Tarlac, Pangasinan. Hanggang dito actually. Marami mga riders. Sa palibasa, Sunday nga pala ngayon. <laughs> Ngayon ko lang na-realize, Sunday pala. Yan, dito na tayo sa junction mga brother, Binalonan. Susunod dito, Pozorrubio, Sison, tapos La Union na. Kape-kape muna tayo dito saglit. Dumanon kayo, Apo! <laughs> Alright, Naguilian na tayo. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan tayo papasok. Pero in the meantime, ipa-double check ko lang muna yung gulong. Baka magpapalit ulit ako ng gulong ngayon. Medyo pudpud na kasi. three thousand mileage na yung natatakbo na ito. Ngayon magaan na siya. Magmagaan na siyang tumakbo. Nung una kasi sobrang kunat to. <laughs> Ngayon yung power niya hindi naman nawala. Pero mas magaan na siyang tumakbo. Nang kinakalyo na ang puwet ko! <laughs> Sobrang tigas ng upuan. Medyo mahaba-haba pa naman tong rides na tong gagawin natin mga brother. Dahil alam nyo na pag ako nag-rides, hindi lang isang <laughs> destination yan. So kumbaga itong Bagulin La Union na pupuntahan natin ay that's where the adventure begins. So marami pa tayong pupuntahan na site dito sa Bagulin. Abangan nyo lang yan, pero sa ngayon, silipin muna natin kung ano bang meron sa Bagulin, La Union. Naguilian Town proper na to. May ipin pa naman. May ipin pa naman yung gilid niya, tsaka konting ipin na lang sa spike sa gitna. Hindi pa naman sobrang palitin to pero alam mo yun, akyatan kasi yung pupuntahan natin eh. Tanong natin kung meron silang sixteen na gulong. Kasi sixteen yung likod nito, yung stock. Kakaliwa tayo dito, papunta ng Bagulin. Ganda rin ang kalsada, di ba? Lapad.
At oo nga pala, meron tayong uh, makakainan dito. Kambing ulit. <laughs> Tara sa pangkain. <laughs> Puro kain na to. Kasi malapit na mga brother, akyatin na lang natin itong mga bundok na yan. Bagulin, La Union na yan. Malapit na tayo. Kilawin siguro, no? Kilawin kambing. Eto na, tapos na tayong kumain ulit. <laughs> Wala na akong gina- ginawa rito kundi kumain ah. Isa pang problema ka dahil sa kamamadali kong mag-prepare kanina tsaka kagabi. Ay dala ko yung tent ko pero wala yung pole. <laughs> Ay ay ay! Wala, nandito usually yung pole eh, nakalagay dyan. Ibig sabihin, hindi natin magagamit yung tent. Ito yung tent, <laughs> mga brother. Ang plano sana kasi dito ay mag-tent ako dyan sa Bagulin. Hot socks. Dalawang nakikita ko sa mapa. Kudal Park at saka yung view deck. Pupuntahan natin yung mga yun. At meron din actually uh, falls. Ito na, paakyat na tayo. Paakyat na. At kung mapapansin nyo, yung, yung ilog dito sa baba, sa kaliwa natin, susundan lang natin yan. So far, so good. Sementado. Oh, bumabangking si Rosa, oh. <laughs> Nakakatakot. Ah, maraming kurbada rito. Yun. Bagulin, La Union. Soft Broom, capital of the North. Uy, ang lilim dito. Afternoon po.
Wow! <laughs> Grabe na to! Ito yung nakita ng drone shot kanina. Grabe naman kurbada yan. Ang solid. Barangay Kambali. And diretsuhin pa natin at merong pasyalan ditong view deck. Hanggang marating natin yung Kudal Park. Oy, mga turista oh. May mga riders din na namamasyal. Okay ata na to oh. <laughs> Oh, twisties ng Bagulin. Oops. Grabe likuan to ah. Hey guys, dito na tayo sa Kudlap Cave Viewdeck. Kudlap Kudlap Cave Viewdeck. <laughs> Ayan. Finally, narating ko na to. Nakikita ko to sa map eh. Ito yung naha-highlight sa map mga brother kapag ka i-search nyo ang Bagulin La Union. The entrance now? Ayan, entrance donation ten pesos. Ayan. Ada, mabalin nga pag-overnight nito eh. Ito mga brother, ang solid. Wala, ang taas na ito. Napakataas. Siguro banda doon yung Bulalakaw Falls. Actually, yung Bulalakaw Falls na yan mga brother, gilid lang siya ng ilog na to. So, hindi, hindi tayo masyado mahirapan maghanap. Woohoo! Oh, ang lamig ng ihip ng hangin. Ang taas na natin. Yung barangay Tagudtod.
Ah, ito yung Bulalakaw Falls mga brother. Oh. Papakaliwa dyan. Pero dito, dito tayo dediretso. Papunta muna sa Kudal Park. Ayun <laughs> pala, ito yun. Mataas nga naman to eh, no? Tanaw na tanaw na natin sa baba, oh. Doon tayo nanggaling kanina sa part na yun. Sa may uh, Bauang, La Union. Ayan, kitang-kita yung dagat mula rito eh. Ito yung mga cottages dito. Maluwang din. Ito yung pinaka view deck. At racket niya natin to. Whew. Sa malamig yung ihip ng hangin dito. Malamig. Ang akyatan galore na naman to. Ha. Sa banda naman dito, yan yung papunta ng San Fernando. Yan, banda rito naman yung Bauang. Tapos dito sa kabundukan na yan, Kapangan, Kibungan, at uh, part banda ron naman yung sa, mga, sa linya ng bundok na to ay Bakun. Grabe, ang lamig ng ihip ng hangin. Ha? Yan na yung pinaka-playground. Or siguro may ginaganap na events din dito pagka ano, siguro piyesta, mga ganyan, o kung anumang event ang pwedeng gawin. Maraming namamasyal ngayon dito sa Kudal Park. El Turistas. Ito yung papuntang Bulalakaw, may nabasa ako dito kanina eh. Ayun, Bulalakaw Falls. Hindi, kasama pa. Parang pupunta ng Bulalakaw to ah. Ayan mga brother, to Bulalakaw Falls, pababa dyan. Ginagawang kalsada mga brother. Ay hindi, di na malala. Tayo-tayo lang. Ah. Ito medyo mabako at mabato.
Mapan Bulalakaw nong? Diretso lang te. Eh, thank you. Ayan, barangay ba? Ay, multipurpose hall. Walang yan. Bangin na to mga brother. Bangin na to. <laughs> Pwede dito ang two wheels. Pero as, as in literal na single lane lang siya. Oops. Whoopsie, whoopsie. Bulalakaw Falls. Ayun, may signage dito. Thank you. Oops. Ah, okay naman yung pagkakasemento niya. Sadyang matarik lang talaga. <laughs> Oops. At pansin ko merong bakas ng two wheels, gulong ng two wheels dito. So, safe tayo kung ganun. Malapad-lapad to. Oh. No, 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 my friend. Oh, tarik-tarik yan ah. Grabe yung akyatan niyan, dire-diretso mamaya. Ay, ito matindi to. Hindi na biro tong akyatan na to mamaya. <laughs> Mula doon sa ginagawang kalsada kanina, dire-diretso na to pababa. I mean, kahit doon sa binaba nating malapad na ginagawang part ng kalsada ay yun palang matarik na yun eh actually. At lalo pa dito. Itong part na to medyo banayad pa nga eh. Yung mga ibang parts yan mata-, ma-, talaga matatarik.
At syempre sa kanan natin ay bangin na yan. One mistake, tananan. At nabibingi na ako. <laughs> Binging-bingi na ako sa pagbaba na to. Ah, dito tayo maglalakad. Yan, dito tayo maglalakad papunta sa falls.
I think malapit lang naman. Nakita ng drone shot kanina. Sa gilid lang mismo ng ilog. So madali lang siyang puntahan. Yun nga lang, tatawid tayo doon sa kabilang side. So mga around one kilometer itong lalakarin nyo dito. Malapit lang naman. At meron silang bagong ginagawang hanging bridge. Yan, bagong-bago yan, oh. May frame pa. Ang ganda. Ang ganda pala rito. Dito pa lang solid na maligo. Ang tulay na to gawa sa troso. Tsaka kawayan. Whoopsie, whoopsie. Don't let me fall, brother. Don't let me fall. <laughs> Tama ba itong dinadaanan natin? Yep. Ayun. Ang Bulalakaw Falls. Parang may, actually, may meron pa nga tulay sa taas niya, eh, oh. May hanging bridge. I think may community pa siguro dito sa part na to. Ang Bulalakaw Falls dito sa Bagulin, La Union. Nice.
Para siyang pool na naipon yung tubig. Tapos dito sa gilid, may mga barikadang mga batong ang gaganda para maipon yung tubig dito. Kasi yung liguan nyo, medyo safe din naman. Kasi parang para lang siyang pool. Itong bato na to, susundan nyo yung gantong klase ng bato hanggang dun sa baba na yan. Para siyang canyon. Mini Grand Canyon. <laughs> Sunday ngayon actually, pero parang konti lang yung napunta rito. Ang marami kanina yung sa Kudal Park sa taas, yung mini Baguio ng Bagulin. Uh, meron din naman dun sa view deck, pero saglitan lang sila. Dumadaan lang. Pero karamihan ng tumatambay sa may Kudal Park. Banda rito kasi medyo tricky yung pababa. Talagang matarik siya. Pabulusok yung babaan dito. Tapos one way lang. So nakakailang din kasi. Kaya siguro karamihan doon na lang sa Kudal Park. Maganda rin naman doon. Kasi malamig yung ihip ng hangin. Parang mini Baguio nga talaga. Pero sa tingin ko ito yung ultimate price kapag kayo papasyal dito sa Bagulin, La Union. Solid to mga brother. Maliligo sana ako, kaso nga lang pahapon na. Baka mamaya maabutan tayo ng dilim dyan. Nailang tuloy ako sa pag-akyat. Naalala ko yung binabaan ko kanina, medyo tricky talaga yun. Oh mga brother, saglitan lang ako rito. Ah, sinilip ko lang talaga to, pero at least ay pakita ko sa inyo kung gaano kaganda etong Bulalakaw Falls dito sa Bagulin, La Union. Puntahan nyo to, maganda. Yun lang masasabi ko, maganda. Two thumbs up to sa akin.
Ah, pwede. Kagandahan ng motor na ganito eh, no? Kahit saan ka dadaan. Ay, ito na, akyatan na to. Mahaba-habang mahaba-habang akyatan to. Iyak ang primera.
May may kurbada pa. <laughs> Dapat pala ang busina mo dito malakas. Itong busina ni Rosa, akala mo kuliglig lang eh. <laughs> Ewan ko kung naririnig ko, nakakasalubungin ko na ito. Whoopsie, whoopsie. Sa gitna ng barangay ito mga brother, pero napakatatarik yung mga kalsada. <laughs> Parang normal lang sa kanila to. I mean, normal talaga sa kanila to. <laughs> Whoop, doggy. No, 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 no. Yun. Yun, dito na tayo sa main road. Ah. Oh, shoot. Rough road na paakyat. Let's go sa go! Ah. Ah. Come on. Putik. Ang tarik na ito. Matarik na rough road mga brother. Ah. Grabe to, mas matalala to.